You know, andito naman si Reyca sa Indong Paratanom. So mga boss, andito ako ngayon sa aking farm. So ito, alam niyo ba kung ano ito? Itong tanim na to. So ang tawag dito ay agua di pataranta. <laughs> Joke lang. Ito yung agua, nakalimutan ko na tuloy. Agua, ano ba yan? <laughs> Nag-joke kaya ako. Mamaya, maalala ko yun. Ito yung itong ginagawa ko ay gumagawa ako ng pagkain ng mga pato. Yan, pwede ito sa pato. At pwede rin sa mga manok. Yan. So ito, inaano ko, kinakat ko. Yan. Tapos, ipiferment natin to 3 days. 3 days to 5 days. So, ibababad natin to sa asin pagkatapos ito maano natin, makat into pieces. Maliit. Ayan. Diba? Kasi ito yung replacement na pagkain. Alam niyo bang mataas ang nutrients nito, itong dahon na to. So, ayan. Ito yung pinakauna ko pa lang na gagawin ito. Kasi nakita ko to sa sa isang YouTube. So, ito yung agua, Madre de Agua. Yun, Madre de Agua. <laughs> Nakuha ko din. Itong Madre de Agua ay pwedeng ipakain sa mga hayop. Yan. Pwedeng dried, pwedeng yung fresh pa. Pero ang pinaka nag-try na kasi ako nito, yung fresh, medyo hindi pinapansin, hindi pa sanay. So kailangan natin i-ferment ito para madurog. Yan. I-cut natin into pieces para kainin ng mga pato. Itong tubig na to, ito, pag binabad natin, kailangan natin lagyan ng asin. Yan. Diba?
Yan. So, lahat ito na dahon pwedeng gamitin. Yan. Tapos, cut. Yan. After 3 days, magiging pwede na itong ipakain sa pato. Yan. Lalagyan lang natin ng asin. Yun. Alam nyo ba yung asin? Siyempre, pampalasa. Yung tao nga, hindi kumakain ng matabang ang pagkain. So, yan. Yun ang magpe-ferment nito. Itong dahon. So, sana magustuhan to ng mga pato natin at saka mga manok. Yan. So, marami na akong, may mga tanim na ako ng agua, Madre de Agua. So, sa hindi nakakaalam, yung Madre de Agua ay pwedeng ipakain talaga. Kasi nakita na natin to sa mga nagpa-farm. So, tulad natin, nagpa-farm din tayo. So, kailangan din natin gawin para makasustain. Kasi ang hirap bili tayo ng bili ng mga feeds. Di ba? Ang hirap nun. Uubusan tayo ng pera tapos wala pang return of investment. Di ba? So, yun. So, sana makatulong ito. First time natin tong gagawin. Kasi ngayon pa lang yung tanim natin na Madre de Agua, makakasustain na yun eh. Mabilis na. Madami na ako dyan tanim ng Madre de Agua. So, yan. Masarap to. Mataas ang nutrient levels nito. Protein, nutrients, yan. Sa mga kambing, pwede to. Yan. Paborito ng mga kambing to. Nakita ko to sa isang farm ni <clears throat> Kuya Roy. Shout out Kuya Roy. Yan. Isang nag-aalaga ng mga kambing. So, marami siya doon. Ang tagal. O, di ba? <laughs> Ganun na lang. O, para mabilis. O, di ba?
Ganun lang pala eh. Pinatagal pa natin ano. So, after nitong maano natin, mapira-piraso, tandaan nyo, 3 days, pwede na. Pero pwede pa rin ano, pwede rin ano, 5 araw. Ayan. So, i-instruction na natin yung tito natin dyan. Tapos lalagyan na natin ng asin. Post mo na, tapos kuha ka ng asin doon. <clears throat> Yun. Tapos lagyan natin ng asin. Yan. Mga dalawang ano. Yun. So ito yung magpiperment. Kumbaga sa ano, ito yung magpapasarap. Ayan. Kasi hindi ito masisira. Kasi yung ano, yung asin, may ano, preservation ano yan. Parang preservative na ano niya, hindi masisira. Kasi nalagyan natin ng asin. Ayan. So, yun ang ating video for today. Gumawa tayo ng pagkain ng manok or ng pato gamit ang Madre de Agua. So, fermented 3 days or to 5 days, pwede nang ipakain yan. Yan. Thank you. This is Reyca. Peace out. Babush.